Kaya na magbukas, Crystal. Yung drinker ng rabbit. Expectation versus reality, Crystal.
Eh, size net.
Ito lang siguro yan. Balot pa sa balot.
Paano?
Tigis-tigis sila ng inuminan.
Rabbit.
Yung mga rabbit natin, may bago silang kulungan. Ayan. Pinaghiwalay ni Crystal.
Gagraduate na hindi na manok.
Hindi na daw <laughs> yung drinker nila pang manok eh. Hugasan mo muna yung mga drinker. Si plastic yan eh.
Opo. Puro China. Made in China.
Parang may leg, may kabitan ba nung, may sabitan eh.
Ganun pa talaga itsura nito.
Parang baby na pinapadede.
Hirap naman ito. Mga panay pa.
Yung mga tubig, try mo.
Meron.
Meron siyang parang bola. Para hindi tumulo. Dire-diretso. Pagka uminom lang sila, tutulo. Mga kadyano, tingnan natin kung masasanay sila sa drinker na yan. Mainit na.
Sinusuot lang dito.
Ayan po, binilan po natin ang drinker, ang rabbit. Tigi-isa sila.
Ano na? Crystal.
A few moments later.
Ay, magandang magandang araw mga kadyano. So yung makikita nyo, inaayos na po nila yung harapang bintana ng bahay natin. At mamaya po ay silipin natin yung ating CR at kusina. Ayan, ito pa po yung mga saging Tito Cesar. Mga buwal po, sayang yung bunga. Ayan po.
Oh no!
Sayang po yung bunga. Gatom.
Ito, pwede itong puso, di ba?
Ilaga mo.
Alaga. Gisa.
Hindi puro karne, ulam nyo.
Arnie?
Gigisa ko.
Nag-uulam din kayo na.
Arnie? Ano ba yung Arnie?
Gisa mo.
Saging. O itong ba? Dami oh. Mga bunga pa yan oh. Mga mura pa. Oo. Daming natumbang saging. Lakas ng hangin. Oo. Sayang, ang daming saging. May dumaan pong buhawi kanina. Katumba-tumba.
Ayun rin to.
Ito po, malapit na rin mataob oh. Lagyan ng tukod.
Tatanggal mo na.
Sayang. Ano, ang ganda. Ayun, ang ganda ng bunga oh. Lagyan ng tukod.
Ayun pa, oh. May mystery. May nakaupo.
Oh, ang dami. Alin? Saan?
Kanina pang tingin ng tingin sa amin. Akala ko putulin ko.
Sino?
Ayun na, nakaupo.
Sino nakaupo?
Ibon.
Ah, may ibon. Ay, may ibon po sa taas. Po yung ibon, oh.
Buti hindi nalaglag kanina. Nakatingin. May itlog siguro yun.
Ibon puro ng bato-bato. Rock, rock. The rock. Ibon. Ay, umalis po yung ibon. Nahiya. Takot.
Bulabog.
Ay, nangabol yung saging. Sayang. Bili ako isda or tama, bili ako isda doon sa sentro.
A few minutes later.
Ayan mga kadyano, sinusukatan na po ni Sir Chris yung gagawing lababo natin sa kusina.
Gini. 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 Buti pa hindi ka tao.
Ayun po. Nilalagay na po ni Sir Chris yung or ginagawa ni Sir Chris sa ating lababo. Ito na rin po yung itsura ng ating kusina ngayon. Nilalagyan po niya ng bakal yung ating magiging lababo para matibay na matibay. Ayan po. Ayun, minamartilyo pa po niya para madikit na madikit. Matibay po yung magiging ilalim niya. Ayan po mga kadyano. Ayan po yung magiging ating kusina.
Ang bukso ng aking puso.
Ayan po mga kadyano, nilalagay na po ni Sir Chris ng forma yung ating magiging lababo. Bali po yung itong gitna po, dyan po ilalagay yung kitchen sink, yung pinakalababo niya. Tapos sa bandang kanan po is yung ating kalan. Tapos siguro po sa bandang kaliwa po is yung mga plato natin.
Yan po mga kadyano. So ayun na lang po. Bukas naman po uli. Ayan. Siguro bukas is magbubuhos na po ng semento sa kusina at magpapalitada na rin po. Ayan mga kadyano. Bukas lang po uli. Bye-bye!